So guys, sa arin natin na transition no, para di sa social experiment di sa mga public market. So may dala ta din nga uh, syempre ginagawa ka grocery no sa tao nga may mayong kabubuton kay mga ito sila no ah uh, fifty para fix Bacolod. Kung sino mahatagaan ta sang baylo sang grocery. So tara na, tara na. Let's go. Ta. Ngaga.
Oh no!
May ano ka na ta? May kwarta ka na. Ah, ngayo ko tani kay plate ko sa ano? Bacolod. fifty tani ta may kung mayara ka.
Kalibo galing ulo ko sa ako estudyante mo.
Ah?
Kalibo ulo ko sa estudyante.
Galibagulo mo sa estudyante?
Oo, kadamo sa lamok ha.
Ah? Wala na kwarta sa bong? Bisan si ano? fifty? Wala?
Wala ka kabalo sa amon nga.
Ah, sige, sige ta. Sige ta, thank you kita. Nga ta. Ano ka? May kwarta ka. Biskan fifty lang. Ah. Mapiti ko lang Bacolod. Oo. Yan, ano yung tawag ano mo na?
Ha?
Mamakal ka, baligya mo? Ah. Eh, mapliti ko ba Bacolod? Mapuli ko ta. Yara ka ta?
one hundred.
Oh, makapanugpa ka na, makapaksiw ka pa. Takot na ng ido niyo.
Alas fifty.
Oo.
Yata ko na.
Pliti. Kay mga pabakulod, madamo ganyan salamat ha. Eh, pliti ko sa Bacolod. Tingangin ka mo ko sa tao.
I-plate mo man to, bye.
Pliti, ate, maayo kita.
Iwan na lang na.
Eh, sige, salamat kita. Salamat kita. Ta? Ano na ni? <laughs> Ano video to? <laughs> Ano video to? Nakita ko yung gamo, fifty, may ara ka nga, no, grocery. Nga ibaylo sa fifty nga ginatag mo. Kaya syempre, for the ano lang nimo ng content na namon, kag ibalik ko man Japon si mo yung kwarta mo nga fifty kag bayloan ko sang buga grocery.
Thank you.
Ay, <laughs> ay, to, ay, ano ka. Ay, may mayo ka kabubuton. Ay, mayo ka kabubuton. Tama daw, salamat kay nagbulig ka man sa akon. Nagbulig ka sa amin. Tinga nga may nagbulig ka sa akon, wala ka nagdaduwa, tag fifty.
Kamal may plate mo mo.
Tablete, so maayo gid nga ano pangalan mo ta?
<laughs> Idilin.
Edilin, ay may Edilin, maraming nga salamat sa bari yung imong ano nga hatag namon sa imo.
Thank you.
Magyang salamat. Nakaga padayon lang sa pagbulig sa mga taong kinahanglan law. Tara. Thank you kita. Bisan ga ginagmay lang ah. Tapos ta syempre ari mo di si Sansay sa tuwa.
Hi, hello.
Sansay. Hello.
Amen.
<laughs> Thank you ta, thank you ta.
Thank you.
Thank you. Ngaga.
Morning.
Kami ara kada ano kwarta. fifty. Dito ko sa Bacolod. Oo, ma ano ko ba? Mapuli ko. Hmm.
Puta niya na eh. Eh.
Kay plite ko sa Bacolod, masakay ko daan lang mo sa series. Ay, madamo kayo salamat ah. Thank you. Kita kay makapuli, nagig kami sa amon. Eh, nakalaga mo na ako di mo. My God. Paano malang galit ah? Dalam la. Nambal ko sa imo. Ta social experiment lang ni. <laughs> Arang kamera sa punta malapit. <laughs> Aray. Arang kamera to. Social experiment lang ito. Sa aking siminta ko tabalik ko na nakag ano, gidla. Ano gala pala mo ta?
Si, ah, si, si, ah.
Maayo kay wala kaya si Ma'am Chichi, wala ga, ga duwa-duwa no nga maghatag sa singkwenta na maghatag la sa gakinanglan. So anong ano imo da ka ano mindset nga ga do, wala kayo duwa sa tao gakinanglan gatag gid sang kwarta.
Kung nagalang-alang sa nga nga di ko pagtagaan.
Ah, okay, sumay si Ma'am Ma'am Chichi, no, madamo gyud salamat sa pag ano mo sa paghatag ng singkwenta.
Na-vlog
Ma'am, kag isa pa ma'am, ah, syempre ang singkwenta mo may baylon asa nga ah grocery nga ginagmay lang ma'am ah.
Oo. Ako pa na-vlog ah.
Ginagmay, ginagmay lang ma'am, hatag na lang si mo. Maga ginagmay gamay nga bulig.
Ate, thank you. Thank you, thank you.
Ah, kay daw na ano tabla na ayuan ta kay ano Facebook. Ma'am, madamo gyud salamat bisan ginagmay bulig ah. Ma'am, madamo gyud salamat kag ano padayon lang sa pagbulig sa mga tawo nga kinahanglan. Thank you, gid.
Thank you.